Ay, yun mga ka-idol, good morning. May nag-request. Yan, paano maglinis ng oxygen sensor. Pakita ko sa inyo mga ka-idol paano maglinis ito. Bago lahat mga ka-idol, intro muna tayo.
Habang pinapanood ko ang sarili ko, napaisip at sinabi ko na layo ko na pala sa dating ako.
Ito po yung ginagamit ko paglinis yan. Samahan nyo mga idol. Yan. Lakad-lakad lang. Punta tayo sa kabilang ano, medyo maulan lang mga ka-idol. Sa lokasyon. Yan, ito po yung ginagamit natin panglinis niyan. Sasaksak lang natin dito. Yan, andar na. Linisin natin. Grounded na. Grounded na. Sandali mga kaidol. Yan, saksak natin. Ito po yung panglinis natin mga kaidol. Oh. Ito lang ginamit panglinis natin. Kung wala kang ganito, pwede yung babad mo sa gasolina. Babad mo sa gasolina, mahabang oras, tapos ibilad mo sa araw. O steel brush, bumili ka ng steel brush. Ito kasi wala nang kapagod-pagod kung ano, eh, ano mo lang siya, oh. Ingat lang to pag ganito kasi nga may tumitilamsik na mga hibla-hibla. Baka tatama sa mata. Linis, siyempre sama katawan. Yan.
So, ganun lang idol. Yan oh. Dito paglinis oh. Diba? Mas magandang mayroong ganito, bibili ka mas makapal nitong konti. Bibilhan pa natin mas makapal kasi mas ano siya, manipis na. Diba? Kung wala kayong ganito, pwedeng steel brush o ibabad mo sa gasolina mga ilang usang oras, babad tapos tsaka mo steel brushin. Matanggal mo lang yung carbon dito. Tapos ibilad mo sa araw pag binasa mo ng gasolina. Okay, yun lang.